Good morning guys! Welcome back to my channel! This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan, update po guys kay Kalingap Dan at sa kay Kalingap Joy. Grabe! Sa wakas, nagsama na rin ang dalawa. Sila lang guys, walang mga escort. Sila lang dalawa. Magde-date na ang dalawa. Naku, ang sarap silang mga ngiti guys. Maganda ang ngiti nilang dalawa ni Joy at saka ni Dan. Bagay na bagay talaga sila guys, di ba? Naku, mga Danjoy, ito po, panuorin natin ang kanilang video nga nag-date sila ngayon nga sila lang, no more escort. Wow! Talagang maganda ang ilang mga ngiti, silang dalawa lang ang magkasama. Ito po guys, pakinggan natin at panuorin natin ang kanilang video guys. Ito na po ang kanilang video.
Joy, ba't naka-white ka din?
Ay, nauna ako.
<laughs> Nauna ka?
Pagdating mo na, oo.
Nauna ako kasi kanina pa ako nakabihis ng white.
Hindi ko din, hindi ko alam ah.
Oo.
<laughs> Mm.
Sakto lang ulit. Naka-white kami ulit ni Joy. Hindi namin pinag-usapan po yun. Um, medyo nakakangilo daw to, Joy. First time mo pa naman na magpapasta, no?
Mm.
Kaya tiisin mo.
First time nilang lumabas na silang dalawa lang guys.
Ano?
Ayan, ipagpatuloy natin.
<laughs> Tignan mo lang yan. Ah, uh, ano? <laughs> Ano yung mga sinasabi mo?
Ano nga sinasabi?
Pag ano, walang camera, di ba? Ganun ka. Kunyari wala kang camera hawak.
May camera ako, ah, okay.
<laughs> Kunyari nga, wag mo isipin mga ngalay ka niyan.
<laughs>
Magsalita ka.
Sige.
Parang bahala ka na kung mag-vlog dyan.
Sino ma maulan po.
Maulan na ulan po. Sobrang maulan. May bagyo ba, Joy?
Ah, hindi ko din alam eh. Pero, mm, hindi naman.
Parang hindi naman, ano. Um... <laughs>
Ah, hindi niya alam kung anong gagawin, anong isasabi nila. Ito ipagpatuloy natin guys.
Uh, pagkatapos nito, Joy, dinner tayo.
Mm.
So, magdi-dinner po kami ni Joy. Meron akong ano, Joy, um, favor sa'yo. Okay lang. Uh, pag gusto ko, pag ano, kada nag, every time na may Danjoy na may vlog, kunyari may mga events na magkasama tayo, gusto ko ano, ako magsusundo sa'yo. Okay lang?
Ikaw talaga nagsusunod sa akin.
Automatic na na ano, ako magsusundo sa'yo.
Oo.
Okay lang sa'yo yung ano, sinabi ko.
Okay, syempre. Okay.
So, okay?
Okay.
<laughs> So, Joy, huwag ka na mahiya. Ikaw muna, Joy. Ladies first. <laughs>
Ate Lisa.
Dito lang ako, Joy. <laughs> Dito lang kita antayin, sabi ko. <laughs> Ba't kinatawa? <laughs> Kaya mo na yan?
Basic.
Mamaya ikaw din mag, mag-vlog ah.
Ah.
Pag ako naman nandun. <laughs>
Ano sasabihin ko?
Saan?
Pag ako nag-vlog, eh, bibidyohan mo kita.
Bahala ka, katulad ng ginawa mo nakaraan. <laughs>
<laughs> Kung ano sasabihin ko doon.
Katulad nung, katulad nung nag-vlog kayo ni Ryan. So, sabihin mo lang, Joy, yung mga hindi mo masabi sa harap ko. Dito wala sabihin. Para pag napakinggan ko. <laughs> Go na, Joy. Good luck. Ayan na po si Joy.
Ayun, nagpa-dental din sila guys. Nagpapasta si Joy. At saka si Kalingap Dan, magpapasta si Joy lang ang inuuna guys. Kung silang dalawa lang guys, di ba? Sariling sikap. Lumabas sila pero nagpaalam naman sila kay Kalingap Rab. Ayun na si Joy. Si Joy ang nauna nagpapasta. Si Joy ang nauna nagpadental sa ngipin. Nagpalinis. Ayan, hinihintay, naghihintay si Kalingap Dan sa labas. Pero nakita siya ni Kalingap Dan. Ayun. Grabe sa dating nila guys, no? Ayan, no? Dental muna. <laughs> Bago kain. Bago gala-gala sa labas. Ayan. Maghihintay si Kalingap Dan kay Joy. Kay pagkatapos ni Joy, si Kalingap Dan na naman. Okay. Ayan, ipagpatuloy natin guys ang video.
Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit.
Hey, tapos na si Joy.
Huwag ka nang titingin sa
Ano, ano feeling?
Ha?
Wala?
akin
Ang yelo lang.
Ilang ipin?
at baka
Nine.
So, okay na lahat?
matunaw ang puso kong sabik.
Wala, hindi masakit?
Hindi mo.
Nice.
Uncomfy lang sa una.
Ako'y nahumaling.
<laughs> Joy, smile ka nga. Ganda mo naman, Joy. <laughs>
Hurt you. Wrap me up in all your, I want you in my Arms. Oh, let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia pulled me in, I asked to love her once again. You feel I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Mm-hmm. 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 I would never fall in love again until I found her. I said I would never.
Mga kalingap, hello po. Dito po tayo sa Dental Clinic. Nandito si Kuya Dan. At ako na po muna ang mag-vlog. <laughs> Thank you so much po sa nag-sponsor po ng papasta po namin at palinis po ng ngipin ni Dan. Di pa ako marunong mag-vlog pa. <laughs> Naiyak. And thank you so much po.
I woke up in a whirlwind dreaming. The city's pulse beneath my feet. Your laughter like an echo teasing. A heartbeat always off the beat. The coffee shop's our sacred haven. Conversations in crowded corners. Your smile is the truth I'm craving. In this chaos, you're the order. Without you, it's a world off balance. An empty dance, a nameless song. The seconds tick with
Tapos na po kami ni Joy, so magdi-dinner na po kami dito.